One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Syempre, today is day para sa ating lahat dahil ngayong araw nga na ito ay magaganap nga ang syempre inaabangan nating mga eksena at ganap dito sa mundo ng pageantry. Isa na dyan syempre yung Mister Pilipinas Worldwide, kung saan syempre kokoronahan ang mga bagong hari ng ating bansa para ilaban sa international pageant. So syempre inaabangan natin dyan yung mga In, paborito nating mga kandidato katulad ni Kenneth at saka ni Kurt Bondat, kung ano nga ba ang magiging sitwasyon nila sa pageant na to. Kung si Kurt nga ba ang ipapadala natin sa Mister Supranational ngayong taon na to at si Kenneth nga ba ang ipapadala natin sa Mister International, sino nga ba ang ipapadala natin sa Mister Global at saka sa Manhunt, di ba? So yan. So syempre excited tayo dyan. At saka today din magaganap na ang preliminary competition ng Miss Universe Philippines. So nakaka-excite dahil syempre ayun na nga, ito na yung exciting moment na hinihintay natin sa mga kandidata, ang kanilang pasabog, di ba? So yon. So marami tayong dapat abangan dito sa ano sa Miss Universe Philippines. Aabangan natin dyan kung ano nga ba ang magiging eksena talaga ng mga paborito nating mga kandidata, kung sila ba ay papalo ng bonggang-bongga or meron nga bang kandidata na mag-shine like a diamond star. So, yan ang abangan natin. At saka hindi lang yan, aabangan din natin mamaya kung makakalaban nga ba ang pambato ng Baguio na si Gwendolyn Soriano dito sa Miss Universe Philippines. Di ba nga after nga na magkaroon ng problema, eye infections, etong si Gwendolyn uh, Soriano. So, syempre lahat tayo ay nananalangin para sa kanya, sa kagalingan niya, para makaarangkada. And I hope na sana makita natin siya mamaya sa eksena dito sa Miss Universe Philippines Preliminary Competition. O, ayan, sa mga nagtatanong, saan ba mapapanood to? Paulit-ulit na lang ako.
Sa Empire Philippines YouTube channel, eight p m po. Huwag nyo na ako i-message. Mama Sam, saan ba? Hindi ko obligasyon na sagutin yung mga message ninyo dahil hindi naman ako information para sa pageant na yan. Wala naman akong bayad, <laughs> di ba? So, ayan. So, kung nanonood kayo, ah, pakinggan yung maigi yung announcement. So, mamaya po, eight p m mm-hmm, sa Empire Philippines, sa YouTube channel nila. Oo, di ba? Dito lang sa YouTube channel, hindi sa channel ko ah, doon sa kanila. At doon naman sa nagtatanong, Mama Sam, may pa-live ka ba mamaya? Gusto nyo ba? <laughs> So, yan. So, kung gusto ninyo, go, laban natin yan. Medyo, ano yan eh, madugo. Pero sige lang, para mapanood ninyo yung reaction ko na, ah, sumisigaw ng gano'n ng bonggang-bongga. Anyway, so maraming salamat syempre sa inyong lahat, sa mga sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. So maraming salamat din sa mga bago nating subscribers. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, subscribe na. At saka, syempre para mapansin kita ng bonggang-bongga para sa pa-shoutout, comment below para at least, di ba, nababasa ko ang iyong mga eksena. O, di ba? Ako naman, kung may time naman ako, sumasagot naman ako dyan. Pero kung wala, pasensya na. Mm-hmm, ganun talaga. Pero syempre, shoutout tayo sa mga ilang kaibigan natin, ha? Si Josesa Gloria, thank you. Yaya Muhammad, Cesar Año Nuevo, Gervan Verano, Ricardo Junior Quinusala, si Dave Velasquez, lagi yan nakatutok dito. Si Princess Ann Am Villanueva, ano, Villanueva, Russell twenty sixteen, Snake Jam, thank you so much. Mods Vlog, ayan, lagi siya nandito. Si Louis Paden, nababasa ko yan. Siyempre, hindi rin mawawala dito si Jervin Velasquez, ah, Legaspi, Jervin Legaspi, at saka si Carlo Maga, thank you. Si Ronald Davis, thank you po. Ah, si Yaya Muhammad, ah, condolence sa, sa mother niya dahil sumakabilang buhay na. Ah, Yaya Muhammad, ganun talaga. So, laban lang, tatagan mo ang loob mo at ipag-pray po natin. Siyempre, ang mother ni Yaya Muhammad. So, condolence po sa family ninyo. Mm-hmm. Si Bobby Rodriguez, ah, uh, dyan din, lagi din nanonood. Si Barbet Elizalde, si Attorney Cornelo Dilag, at saka si Mabri, thank you. Snake Jam, thank you so much. Saka si Merlin, ano, Melinda Martinez, Miriam Milanes, Dave Velasquez, Lara High Five Kichi, Bibo, Bobby Rodriguez, ayan, lagi silang mga nakatutok dito sa atin. May mga hindi pa ba ako nabanggit? Si James Baluyot, ayon. Ed He, thank you so much. At gusto ko rin magpasalamat syempre kay ay Madam Henrietta Soledad at saka kay Madam Jenna Linapaton. Include na natin syempre si uh, ano, si Christine Ann Perez, ang Diyosa ng Mama Sam Vlog. And then, of course, kay Madam Catherine Kane. Ayun, Sir Arpen, thank you so much. So ngayon, syempre, marami tayong chika update na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, pambato ng Taguig sa Miss Universe Philippines after na maka-top five noong last time na sumali siya sa Miss Universe Philippines, tingin mo, Mama Sam, makukuha kaya ni Katrina Llegado ang corona ng Miss Universe ngayon? Actually, malapit na, no? Ilang tulog na lang. Mm-hmm. So, five days to go, kung di ako nagkakamali, ay Miss Universe Philippines na. And we are excited, syempre, sa magiging resulta nito. Katrina Llegado, syempre ginawa niya yung lahat ng kanyang makakaya. At parang feeling ko, uh, aware naman siya sa lahat ng aspeto ng kompetisyon. Syempre, kung may experience na siya before, alam niya na kung ano ang gagawin niya ngayon. Ito yung ikalawang pagkakataon na bumalik siya and I hope, di ba, na makakuha siya ng corona. And let's see kung Miss Universe Philippines nga ba ang makakaku- ang makukuha ni Katrina Llegado. Kung akong tatanungin mo, why not? Maganda si Katrina Llegado at talaga namang may ibinubuga sa laban at I think kaya niya. Oo. So much prepared siya ngayon. Ayun yung nakikita ko. And tignan natin kung sa kanya nga ba at papalarin nga ba siya. So, yon, good luck. And then, twenty fifteen, nang lumaban si Teresita Marquez dito sa Miss Universe Philippines sa Binibining Pilipinas. Ngayon, nagbalik siya after ten years ba? <laughs> Grabe ha. Siyempre noon bata pa siya, <laughs> ngayon medyo majonda na siya. So ngayon, ito ang tanong ng lahat. So, si Winwyn Marquez nga ba ang tatanghaling Miss Universe Philippines ngayon? Alam niyo, gusto kong maniwala sa mga sign, sign. Gusto kong maniwala sa, yung alam mo yun, yung dati mong gusto and then talagang binalikan mo para matupad yung pangarap mo. Walang imposible dyan na makuha, di ba? Pero dapat din na ma-remind din tayong lahat na yung years na yun ay twenty fifteen. Uh-huh. So, she look younger. And then ngayon ay twenty twenty-five na. So, ten years kung hindi ako nagkakamali. Siyempre, medyo Palaisipan to sa atin lahat at medyo mahirap to. But ang wish ko para kay Winwyn is ano, wish all the best. Oho. Kasi syempre nakita naman natin na binigay naman niya yung lahat at ginawa naman niya yung makakaya niya. So, bahala na ang destiny ang magdesisyon kung para sa kanya to. Kasi ang pangit naman kung, kung sisirain ko yung, yung momento or sisirain ko yung, yung trip niya, di ba? So, syempre, support ako kay Winwyn. Kaya, ang masasabi ko lang ay good luck and wish all the best. Laban yan, Winwyn. Kaya mo yan, di ba? So, dapat ganon support. Hindi yung babasagin mo yung trip. Pero, ayun, really, reality, medyo mahirap to para kay Winwyn. Kasi, syempre, iba yun noon, iba yung ngayon. But, she try her best at laban lang. So, tayo naman ay nakasupport naman kay Winwyn sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines. Di ba? So, yon, good luck at laban! And then, of course, para sa sumunod natin, chika, mga hurado na uupo ngayon sa Miss Universe Philippines, Mama Sam Possible, si Gloria Diaz, Chelsea Manalo, and Ariella Arida. So, pwede din maupo si Nikko Natividad, um, Dominic Enrique, and then, andiyan dyan din si Richard De La, De La Cruz. Hindi ko alam kung sila nga ba yung magiging judges. Pero kung si Gloria Diaz, Chelsea Manalo, at saka si Ariella Arida, matutuwa ako kasi may kinalaman sila sa pageant, di ba? Yung alam mo yung tipong parang, wow! Alam mo na alam nila kung paano pumili na magiging winner dito. So, malaking chance dito talaga sa laban na to si Miss Laguna, nakikita ko, at saka si Ahtisa Manalo, kung etong mga to ang uupo ng judges. But, syempre, depende sa magiging taste, depende sa ipapakita pa rin ng kandidata. At, ayun, <laughs> so, masaya lang ako na sila yung mga hurado. At saka si Winwyn, malakas din yung chance talaga sa corona. O ayan, yung Siniloan Laguna, pwede din, di ba? So, depende sa magiging eksena. Isama na natin si Sultan Kudarat at saka syempre si Taguig. O baka sabihin na naman nila, naku si Mama Sam, lagi-lagi na lang. Mm. So, kung sino pa yung mga paborito ninyo, possible na mag-shine like a diamond star sa gabi na yon. And then sa mga uupong hurado, good luck. Kasi hindi madali para sa kanila to. Kasi nga, nakita naman natin na medyo mahirap-hirap ang magiging laban nila dito. And then para sa sumunod na chika, Mama Sam, ang Cosmo ngayon ay nasa China dahil para sa pageant ng Miss Cosmo, including daw yung Hong Kong, China at saka yung isa pa. So anong masasabi mo sa mga reyna ng Miss Cosmo?
Eh di wala. <laughs> Ayun, okay lang. Masaya ako para sa kanila kasi syempre may mga eksena at ganap silang ganito. Pero ang napansin ko lang kay Miss Thailand, parang yung uso niya gano'n, no? <laughs> So yun, naloka lang ako. Naloka lang ako dun sa, sa first runner-up na parang yung uso niya ganun lagi. <laughs> Anyway, so amazing. Ayun yung masasabi ko. Amazing sila dahil syempre sa kabila ng binagyo sila ng bonggang-bongga ng mga basher, ay nananatili silang nakatayo, nananatili silang lumalaban, at nananatili silang naniniwala sa advokasya na meron sila. And good luck sa Miss Cosmo. So, ngayong taon na to malalaman natin kung ano nga ba ang pasabog ng Miss Cosmo sa uh, international pageant, di ba? So, abangan natin yan. Hindi ko alam kung ang Miss Cosmo ay nasa Empire Philippines pa, pero malaman natin in the future. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, top picks para sa eye color. Mama Sam, si Julia Procedo ng Iligan, Laguna, uh, Eloisa, Teresita Marquez naman sa Muntinlupa, si Liana Marie Aduana naman sa Siniloan, at si Chelsea Manalo naman sa Sultan Kudarat. Tingin mo, Mama Sam, bakit wala si Ahtisa Manalo? Eh, to give chance to another. Ayan ay special award naman. So, okay lang kung sino yung pinili nila dyan. Pero hindi naman ibig sabihin nun na wala dyan si Ahtisa ay hindi naman nanalo si Ahtisa. Hindi naman ibig sabihin nun na sila ang pinili ay sila na ang mananalo Miss Universe Philippines. Ang mga sponsor, alam nyo sa totoo lang, kung papansinin mo, may mga favorite talaga sila na pinapanalo para sa makakatulong doon sa ano nila. Kaya lang kasi kung ilalagay pa nila dyan si Ahtisa, eh baka mamaya sabihin ng lahat parang ano ba yan? Ahtisa at Ahtisa, Ahtisa, Ahtisa na lang, di ba? So, give chance to another. At deserve naman ng mga napili nila. Lalo-lalo na yung mga baguhan na kandidata katulad ni Eloisa at saka ni Juliana. So, yung mga veterana naman, ay congratulations kasi syempre at least napansin din si Liana Marie Aduana at saka si Chelsea Manalo. So, good luck and happy for them. Mm-hmm. So, wag kayong mag-alala. And then, para naman sa sumunod natin, chika. Sabing ganon, Mister Nawat, hindi invited ang mga reigning queen na galing sa T P N. Anong chika mo dito, Mama Sam? Ah, dahil siguro ayaw niya nga na may kontrata sa iba yung mga girls, and then ayaw niya siguro ng, ng mga eksenang ganito. So gusto niya fresh, bago, gusto niya under him. So respetuhin natin ang desisyon ni Mister Nawat. So wala naman ako nakikitang mali sa gusto niyang mangyari kasi kanya naman yon at siya naman ang owner ngayon ng Miss Universe Thailand. So kung ano ang desisyon niya dyan, is desisyon niya yon at wala naman tayo karapatan, oy bakit ka ganyan? Ba? Pero sana, sana lang, uh, mabigyan pa rin niya ng chance na makapag, makapag ano to, yung kumbaga makapag-present, lalo na si Oppo, di ba? Na reigning title holder. So sana meron siyang chance sa mga kandidatang to. At ayun, hindi naman na nila kailangan sumali pa uli ng pageant kasi tapos naman na sila, mga reigning queens na sila. Eh, hayaan natin sila. Pero kung ano man yung maging decision ni Mister Nawat, decision niya yon. At wala naman tayong magagawa doon. Ayun yung gusto niyang ipatupad, eh di go, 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 <laughs> di ba? So, yun. So, eksena pa ba tayo? Oh, di ba? And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo Laguna team, aariba kaya ngayon dito sa Miss Universe Philippines? Well, nakikita naman natin na malakas ang laban talaga ng Team Laguna katulad ni Laguna, Siniloan Laguna, at saka syempre si Los Baños Laguna. Nakikita natin na lumalaban sila at walang, hindi imposible, hindi ako magtataka kung makaariba sila ng bonggang-bongga at hindi rin ako magugulat, di ba? Hindi ako magugulat kung makaka-eksena sila. Pero nandoon ako sa part na sige, tingnan natin <laughs> kung taga Laguna nga ba ang mag-uuwi ng corona ngayon taon na to dito sa Miss Universe. For now, ang masasabi ko, malakas ang laban ni Siniloan Laguna para sa corona ng Miss Universe Philippines at hindi ako magugulat kung siya ang mag-uwi neto. At malakas din yung laban ni Eloisa ha, sa totoo lang, kung ikukumpara ko si Eloisa at saka si ano, si Siniloan, eh parehas sila talaga na nakikipag-agawan sa corona. And good luck sa kanila. Wish all the best. So I'm so excited. So excited na ako. Sa totoo lang. But depende yan sa laro na mangyayari mamaya. And then, eto nga, sabing ganun, Mama Sam, tingin mo, manalo to manalo kaya, back to back, dito sa Miss Universe Philippines? Hindi ko alam. Hindi ko pa sure. Depende. Pero eto na nga, ilang araw na lang, malalaman na natin. Abangan na lang natin. Siyempre, nandoon tayo na as long as possible, gusto natin manalo si Ahtisa Manalo. So, talagang pangarap yan ng lahat. And I hope na sana hindi siya gumuho ng ganun-ganun lang, di ba? So, yon, kasi ito na rin yung chance at ito na rin yung last <laughs> uh, for Ahtisa Manalo. And looking forward tayo sa magiging resulta talaga ng Miss Universe Philippines ko ito nga ba ay manalo to manalo o manalo to win or another candidate? So, ito ba ay laban ng baguhan at saka ng frontrunner? Uh, frontrunner ba ang mananalo ngayong taon na to? Ayun yung mga question mark talaga sa atin. But, ang the best na gawin natin ay panoorin natin mamaya ang preliminary competition at suportahan natin ang lahat na nagkukompete dito na sixty-six candidates dahil lahat naman sila ay all deserve. Diba? So, yon. So, guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!